First look nga kay Al Horford dito sa Warriors, nagparamdam agad sa depensa at opensa, napakalaking tulong agad. Hype naman agad itong si Stephen Curry sa first preseason game, pinatikim agad itong si Bronny James at itong Miami Gabe Vincent present sa laban at hinangaan nga ni Luka Doncic dyan. And of course, Draymond will be Draymond, scaffold agad sa preseason. Lakers versus Warriors in the preseason, out ang mga star players ng Lakers while halos kumpleto ang Warriors star players. First look nga ito sa new look Golden State. Silipin agad natin ang kanilang team. Mag-start na tayo sa first quarter. Pick and roll play agad para kay DeAndre Ayton at pasok ang kanyang jumper. Easy four points agad siya at the start. Ito namang si Vando abay paramdam agad dito sa depensa sa Warriors, resulting into easy points para sa Lakers. But Stephen Curry hindi papahuli. Lefty layup for two points para nga panatiling dikitan ng laban sa first minutes natin. And sa eight minute mark ay dito pinasok si Al Horford at nakaramdam nga ng palakpakan mula sa mga Warriors fans, pero sinubukan agad siya ng Lakers sa depensa. Nagresulta yan sa dunk ni DeAndre Ayton. Pero Stephen Curry once again answering after ng nice pass ni Al Horford and one reverse layup, napaturo pa sa camera and then binirahan pa nga ng isang catch and shoot three-pointer. Lamang ng Golden State Warriors dito nineteen to thirteen. Timeout dyan itong si Coach Redick. Quick eight points itong si Steph. Pagbalik natin sa timeout, abay tinirahan agad ni Steph si Bronny on his face ng three-pointer. Ginawang target, pasok nga ang three-pointer. At sa pagpapahinga dito ng mga Warriors starters ay pinanatili nga lang nila ang kanilang kalamangan sa pamagitan ni Al Horford at ang kanilang second unit. Pero ang Lakers hindi naman nagpapaulit, hindi sila lumalayo. Pinakita pa ni Jarred Vanderbilt ang much better jumper niya. Pasok ang catch and shoot three, binigyang kudos nga siya ng mga game announcer. At sa panghuli, tough buzzer beater ni Gabe Vincent, may ten points in the first quarter pero down sila thirty-two to thirty-one after twelve minutes. Second quarter natin, Gabe Vincent mainit ang start at dalawang three-pointer pa ang binigay dito sa Warriors defense. Balik sa Lakers ang lamang pero Steph agarang gumanti ng kanyang three-pointer at nagkainitan pa si Draymond at Vanderbilt dito pero wala namang seryosong nangyari. At itong si Vanderbilt, nice hustle play resulting sa points dito sa Lakers at Jonathan Kuminga, nice trick shot dito, trying to draw a foul, first two points niya. At dito nga surprisingly, ang team ng L A Lakers abay bumapalag dito sa starters ng Warriors sa kanilang mga star player na nanatili nga silang lamang dito sa second quarter natin. At ang ganda nga rin ng move na nailabas dito ni Jarred Vanderbilt, nice layup. Pero sa final minutes natin dito na bumawi ang Warriors second unit at binalik sa kanilang kalamangan. Kaya naman nakapagbaon sila ng sixty-two to fifty-five lead matapos ng ating first half. At sa start ng ating third quarter, pahinga ng Warriors star players. Kaya naman ang momentum ng second unit nila nagpatuloy at lumobo na sa double digit lead sila. seventeen points na yan. Timeout itong si Coach Redick.
Pero ang kanyang timeout abay walang epekto nang dahil mainit na nga ang shooting ng Golden State, samahan pa ng maraming turnovers na itong ang Lakers at low energy nila sa depensa. twenty-three point lead para sa Golden State after six minutes. Another timeout ang sinunog ng Lakers. Pagbalik nga nila, abay grabing poster dunk nga itong si Jaxson Hayes dito, pampagising sa Lakers and one. Inulit pa nila yan, another dunk. Etong si Bronny nakuha na rin ang kanyang first point sa laban. Pero hindi na nga talaga nila mapigilan itong momentum na hawak-hawak na itong Golden State Warriors. At hanggang sa pagtatapos ng ating third quarter, big lead pa rin ang kanilang hinahawakan, one hundred two to eighty, twenty-two point lead. Sa start ng ating fourth and final quarter, abay itong team ng Lakers showing life itong kanilang mga bench unit. Talaga nga namang pumapalag at hindi pa agad sumusuko kahit garbage time pa. Kaya naman itong si Coach Kerr napatawag ng timeout dahil bumababa na ang kanilang kalamangan, one oh four to eighty-eight. At dito nga sa ating final minutes, abay inalagaan na lang ng Golden State Warriors ang kanilang kalamangan over dito sa Lakers kahit sumubok pa rin naman sila. And at the end, panalo itong ang Golden State sa kanilang first preseason game. oh and two naman ang team ng L A Lakers.